Hello mga ti! Ngayong araw nga po na ito tayo po ay maggagawa ng buko pandan. At yan nga pong buko na po na ayan ay nabili lang po namin doon sa bata naglalako. Hindi ko nga lang po nabidyohan yung bata at akala ko hindi bibilihin. Kaya nga po ako dali-dali kumuha ng pitchil at tansalaan. Sinama ko na nga rin po diyan yung sangkalan tsaka ng itak. At ako nga po ay magbabaak ng buko at kukunin ko nga po itong mga sabaw. At ayan na nga po ito ay busy-busy din sa pagbabaak ng buko. Abay Diyos ko, sana naman hindi tamaan niya aking daliri at pag ito natamaan ito'y putol. Abay wag naman sana, tsareng. At nang matapos na po ako diyan magbaak ng buko ay kumuha na po ako ng panlukad. Inisa-isa ko nga po palang linisin ang loob na yan para po wala akong duming malukad. At syempre ang technique po din sa paglulukad dapat po ay dahan-dahan lamang. Abay Diyos ko, pag yan nga po ay hinagot mo ng lukad ay bawo ang malulukad mo. Kayo po ba marunong po ba kayo maglukad? Diyan po ano pong term ng tawag sa inyo dito po sa amin ay lukad. Abay mga ti, ano kaya ang masarap dito? Buko salad o buko pandan? Paki-comment nga po sa baba kung anong mas masarap. Abay Diyos ko, piling ko walang masarap sa buko pandan o buko salad. Piling ko ang sagot din ay si Ate Aya ang mas masarap. Tsare. At maya-maya nga po ay ako ay pinuntahan na diyan ni Uwa. At sabi nga ni Uwa ay ako ay tutulungan niya paglulukad. At siya daw ay magaling diyan sa paglulukad. Abay Diyos ko, talaga naman yung expert na expert sa paglulukad dahil galing sa isla ng Polillo Island. Aba talaga naman pag ikaw talaga ay lumaki diyan magniniyo, pag hindi kayo pa naman talaga diyan gumaling ay ewan ko na lamang. Si Ate Aya nga po diyan ang hindi masyadong expert. Gawa na siya ay lumaki sa palasyo at siya ay isang Disney princess. Tsareng. Kaya nga po diyan si Uwan lang ang naglukad at ako naman po ang taga-kudkod diyan ng kutsara. At habang yan nga po ay aking sinasandok ng kutsara ay nakaya ako nilalaway na. Kaya nga po ako diyan hindi na din nakatiis. Ako po'y kumuha na diyan ng buko. Abay si Uwa hindi na rin nakatiis ay tumikim na din. Abay Diyos ko, pag naman talaga ikinain-kain mo ay talagang wala nang matitira. Maya-maya nga po yung mga buko na yun na walang laman ay ako pong tinapon na diyan sa basurahan. At yan nga pong sabaw ng buko ay nilipat ko po sa isang one point five na walang laman at nilagay ko po diyan. Yan nga po ilalagay namin sa ref para po malamig at masarap sa pag-inom. Talaga namang napakasarap din po ng sabaw ng buko. At ito din po ay gamot po sa U T I. At yan nga po ay kumuha na lang ako ng condensed diyan tsaka ng Nestle cream. Dahil buko pandan na nga lang po ang aming gagawain. Na yan nga po nagpakulo na po ako ng tubig na may pandan diyan. At yan nga po ay nilagay namin ng gulaman. Pagkatapos po niyan nilagay ko na po yan sa palamigan. At nang malamig na po ang gulaman na yun ay aking hiniwa-hiwa na. Na yan ka nga pinagsama-sama na namin ng buko diyan at gulaman, pati na po diyan ang mga gatas at Nestle cream. Naghiwa na nga din po diyan ako ng cheese at aking nilagay po diyan. Tapos talaga naman pag ito ay kompleto sa sahog ay talaga naman napakasarap. Lalong lalo na pag ito po ay nilagay mo po sa freezer ay talaga naman pong parang ice cream. Kayo po, mahilig din po ba kayo sa buko pandan? Paki-comment nga po. Hanggang dito na lang po ang ating pagbablog mga ti. Pero bago po yan, meron pa akong nais batiin. Binabati ko po yan si Granny Les Helwa. Always watching from Qatar. Isa po siyang O F W. Lagi po kayo mag-iingat. Salamat mga ti. Bye-bye mga ti.